Hello mga kateknik. Pasensya na kasi wala tayong mga video ngayon na naggagawa tayo ng sasakyan. Ngayon, meron kasing mga nagko-comment, may nagme-message sa akin. Tapos may nagko-comment. Pero kalimitan nagme-message, nagtatanong sa ano ko, nagtatanong, nagme-message sila sa messenger ko tungkol doon sa mga lumalabas sa mga ano na sa may panel board. May lumalabas kasi doon na tungkol doon sa mga EG, sa may ano, sa exhaust, sa ano nga, sa may, basta sa may exhaust yun doon sa may tambutso niya. Lumalabas doon sa panel board niya. Exhaust gas, ano yata yun? Nalimutan ko ng tawag doon ah. Exhaust gas, ganon. May lumalabas na gano'n sa panel board yan. Hindi lang isa yung nagme-message sa akin. Kasi ilan, ilan na yung nagme-message sa akin na ano, na may lumalabas daw gano'n sa kanilang, doon sa may panel board nila. Ano yun eh? Mailer ata yun, mailer, tapos mayroon pang harabas, tapos yung mga check engine. Tapos tinatanong nila sa akin kung wala daw bang magiging epekto sa makina. Yun kalimitan ng mga itinatanong nila sa akin. Thank you, may mga nanonood ng video. <laughs> Okay. Ngayon, mga teknik, yung kasing ano, meron pa nga nagtanong doon eh, kasi nagkulay pula raw yung ano nila. Nagkulay pula yung check engine. May lumabas na kulay pula. Nagtanong din sa akin yun. Ano kasi mga kateknik, doon kasi nung andun ako sa ano, sa Photon, pag may mga dumadating na mga sasakyan nga, tapos may ganyan nga mga concern na nga na ganyan, yun nga tinatanggal ko yung mga check engine niya, saka yung mga nasa sa dashboard, kino-computer ko. Tapos yung iba naman pinoprogram ng bago. Ngayon, ang tanong nila sa akin kung wala daw bang magiging epekto sa makina. Yung iba nasasagot ko naman, sinasagot ko. Yung iba na matagal bago ko masagot kasi hindi ko agad nakikita yung message, yung sa comment section, yung sa comment section ko, sa comment, hindi ko agad nababasa. Ngayon, mga kateknik, ang ano, yung mga tulad ng Myler, Harabas, Grator. Okay lang mga kateknik na may lumalabas diyan check engine. Walang nagiging epekto sa makina. Maliban lang dun sa madalang ako maka-encounter na pag lumabas yung check engine ay may nangyayari sa ano, wala, halos wala akong na encounter na may na anong makina, wala. Parang ano lang, yung iba nagbabago lang ng konti yung minor, yung takbo nila, parang late yung ano nila, late yung hatak ng, parang delay. Kumbaga man, tumatakbo yung sasakyan pero parang pigil. Ganyan. Pigil yung sasakyan pagka yung ibang may mga check engine. Pero madalang yung ganong sasakyan. Kaya lang naman nag-check engine yan kasi merong mga sensor na nagmamalfunction. Pero wala namang magiging epekto yan sa makina. Walang magiging epekto. Kaya huwag kayong kakabahan doon sa mga may-ari ng mga sasakyan na ganyan na nakaka-encounter nung ganon. Huwag po kayong mag-aalala na porke may lumabas na check engine eh may masisira diyan kung ano. Kaya lang po nalabas ang check engine dahil minasasagap lang po yung mga ano, minasasagap na yung sensor. Yung iba, kaminsan madumi, ganyan. Kasi siyempre matagal na yan, tumatakbo kayo sa ano, nananakbo na yung sasakyan, parang nag-aano lang yung ano, yung sensor, nagmamalfunction lang siya. Kasi yung iba kasi mga sensor parang ano, masyadong mga sensitive yung mga sensor. Kaya nadidetect agad ng ano, ng ECM o kaya ng BCM, ibabato ngayon dun sa ano, kaya sa panel board, kaya umiilaw yung check engine pag minasagap yung BCM at saka yung ECU, ganyan, ECU. Kalimitan sa may BCM kasi doon kasi pumupunta yung ano niyan, kalimitan sa may BCM, body control module. Yan, tapos meron pang, yung nga daw, meron isang ano, nagtanong din tungkol sa umiilaw sa dashboard. Yung mga umiilaw sa dashboard na yan, mga ma'am, sir, mga kateknik, yung umiilaw sa dashboard ninyo, yung may lumalabas. Kasi yung mga ganyang may lumalabas sa dashboard, may napapansin ninyo na kuminsan, di ba, may lalabas sa dashboard, tapos mawawala. Tapos malalabas na naman. Ano yan mga kateknik? Huwag kayong kakabahan na may mangyayari sa makina. Walang problema dyan. Kaya lang, hindi normal nga na merong lumalabas na sa may panel board ninyo. Kaya mas maganda pagka merong lumalabas na sa may panel board ninyo, kung saan merong malapit na dealer na Foton, doon na lang ninyo dalhin para mabura yung ano na yun, yung lumalabas na yun, para Para ma-scan din kung ano yung, kung bakit lumalabas yung ganong ano, may lumalabas sa mga panel board ninyo. O kaya para mabura din yung mga check, yung mga pating, yung check engine, para mabura yung check engine. Ayan, ganyan lang naman gagawin ninyo. Ngayon, wag kayong matatakot, magpapanik na, oh, biglang may lumabas, biglang umilaw yung check engine, eh, matatakot kayo. Hindi po nakakatakot yan. Okay lang po yan na pag lumalabas yung check engine, eh, may masisira. Wala pong ano yan, wala pong kinalaman sa ano yan. Hindi po masisira yung makina natin. Wala pong mangyayari sa sasakyan natin. Maliban nga lang doon sa sinabi ko na kumisan, parang kumisan yung iba, pag nananakbo, parang pigil. Yun nga, parang pigil ang pagka may ganon. Pero madalang sa mga sasakyan yung sa amin, nung nandoon ako sa Foton, doon sa ano, sa pagtakbo niya, madalang yung na-encounter ko na yung makina eh may magkakaroon ng problema yung makina. Wala akong na-encounter na ganon. Parang wala. Maliban lang sa yung ano, kumisan nga ano, yung na, pagka arangkada ka parang pigil ng konti, yun lang. Pero madalang na madalang yung ganong case na ano, nangyayari na ganon. Parang ano lang yan, nagmamalfunction nga lang yung ano, may nagmamalfunction lang. Ganun lang mga kateknik. Huwag kayong matatakot na kumisan nga ano nga eh, meron akong ginawa din na ano naman, nagpula yung ano, nagpula yung check engine niya. Buti nga, tataka nga ako bakit naging pula yun. Dapat ano na yun, eh, hindi na siya aandar eh. Kasi nagpula na yun. Pero naandar pa rin. Kaya lang, ang problema kasi sa kanya, kumisan, naglo-low power siya. Naglo-low power yung makina. Yung ano niya, yung gas niya, pag inapakan, walang ano, walang response. Hindi siya nagagalit. Hindi siya na, ano, yung revolution niya, hindi nababago. Merong nagkaganon. Ngayon, pagka may ganyan, kailangan dalhin nyo na rin sa mga dealer ninyo. Sa mga dealer na yung pinagkunan ninyo, kung sa malapit dyan na dealer na Foton, dalhin ninyo kasi ano yan eh, kailangan nang i-scan yan. Sigurado ako na mayroong problema sa mga computer niyan. Pag hindi BCM, eh yung ECU. Yan, kalimitan ganun yan. Pero kalimitan ECU, hindi na ano, kalimitan ano, na-encounter ko dyan, BCM ang nagiging problema. Pero hindi naman ano yan, madalang. Ilan lang yung naging ano ko nandyan, ilan lang yung dating ginawa ko na Umilaw yung kulay pulang ano, maliban lang sa may masisira yung ano, may masisira sakit, masisira yung BCM, yan, saka lang nagkukulay pula yung kanyang ano, yung check engine. Pero halos ilan ba yung nagawa kong ganyan? Parang isa, dalawa, tatatlo yata, tatatlong piraso lang yata yung nagawa ko ng ganyan na nag-iilaw yung kulay pula na check engine. Pero hindi naman nasira yung makina. Walang problema sa makina, hindi nasisira yung makina. Bali, ano lang yun, mga computer lang yun yung nagkakaroon ng ano, problema. Ngayon, pagka nadala naman ninyo yan doon sa ano, lalo na kung ano yan, lalo na kung warranty, mapapalitan naman yan mga kateknik. Papalitan nila yan pagka warranty. Maliban lang kung hindi na warranty, iyan na yan. Medyo mahal lang konti ang presyo niyan. Pero yun lang ang masisira, yung ano lang, mga computer, mga BCM, ganyan. Wag lang makina ang masira. Mas lalong malaki ang gastos pagka makina. Pero sa mga ganyang umiilaw na ganyan, hindi nasisira yung makina. Marami na akong ginawang ganyan. Wala naman nangyayari sa makina, may minailaw ang check engine. Marami na akong ginagawa na ilaw ang check engine. Eh, nagmamalfunction lang naman yung ano, kalimitan sa mga preno, ganyan. Kaya nailaw yung check engine. Yung may sensor sa ano, yung mga ano, sa brake, yung mga ABS niya. Yan. Kaya nagche-check engine. Kalimitan ganyan. Maliban doon, wala na. Magkakaroon man ng ibang problema, napakadalang na. Yung mga lumalabas na yan, na ilaw sa may dashboard. Yun lang po mga kateknik. Kasi marami nagtatanong sa akin, hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. Marami kasi nagtatanong sa akin. Kaya doon sa mga ano, kung mapapanood niyo yung video ko na to, wag po kayong mag-alala doon sa mga lumalabas doon sa inyong mga panel board. Hindi po nakakasira ng makina yan. Kaya wag kayong kakabahan. Kung may lumabas man dyan, dalhin nyo lang sa kasa, ipa-scan nyo na lang. Tapos ipabura, o kaya kung kinakailangan i-reset yan, o i-program ulit ng panibago, ipa-program nyo, ipa-reset nyo. Ganyan lang yan, mga kateknik. Wala pong mangyayaring masama sa makina ninyo, sa makina. Hindi po ano yan. Mga nagmamalfunction lang na sensor yan, kaya umiilaw yung check engine o kaya may lumalabas doon sa may panel board ninyo. Wala pong problema yan. Kaya lang siyempre pagka tulad nga nun, siyempre bago yung sasakyan. Sasabihin nyo, bakit may lumalabas na ganito? Eh, bago naman yung sasakyan ko, ganyan ganyan. O, kasi ma'am, normal lang naman yan, kahit ano naman sasakyan, merong nangyayaring ganyan. Kahit anong brand ng sasakyan, merong nangyayaring ganyan na may lumalabas. Eh, natural lang yon.
Kay Japan man yan o China na brand ng sasakyan. Pare-parehas lang yan na may lumalabas na gano'n, na may nagmamalfunction na ganyan. Kaya wag po kayong kakabahan. Kaya lang sa Foton, iba kasi ang sa Foton. Pag yung nag-check engine, bilib nga ako sa ganyan kasi hindi nagkakaroon ng ano sa makina. Kasi yung iba kasi, may ibang sasakyan, hindi ko na sabihin, pagka nag-check engine, karamihan, pag nag-check engine, yung iba hindi na start. Tapos hard starting, ganyan. Mahirap pa-start panda rin. Mahirap siya mag-start. Maraming nangyayari na hindi maganda pagka lumalabas yung check engine. Pero sa Foton, mga kateknik, hindi naman sa inaano ko yung ano, no. Pagka umilaw siya, walang nangyayaring ganon. Madalang na madalang lang yung ganon na yung parang hard starting nako. Iilan lang yung nagagawa kong ganyan. Yung maliban lang sasabihin ng driver na parang hirap lang umarangkada. Ganun lang. Pero walang ano, walang mangyayari, walang ibang nangyayari sa makina, walang ibang nangyayari sa andar ng ano makina, sa takbo niya. Maliban lang sa ganun. Yun, na medyo hirap lang umarangkada. Hindi tulad sa iba na ang dami pa ganon-ganon yung andar ng makina. Parang maano, parang kumakanjut ba yung makina ang sasakyan, mga kateknik, ganun. Umuugtol, parang hirap siyang umarangkada, ganyan. Tapos gagaan, arangkada, ganun lang. Ganon yung iba. Pero sa Foton, walang problema yung ganon. Kahit mag-ilaw yung check engine, wag lang magpupula, may problema yan, mga kateknik. Wag niyo lang pagka may nagpula na yung check engine yan, may problema ang mga computer, may computer na may problema ang computer niyan, merong computer na hindi maganda. Padala niya lang agad ninyo sa kasa yan pagka nagpula yung check engine. Yan. Kasi hindi pupula yan kung walang ano eh, nangyayaring ano, hindi maganda. Pero madalang yung ganyan nagpupula yung check engine. Napakadalang. Kumbaga parang pag sa inyo nangyari ng ganyan, tsamba lang yun. Natsambahan nyo lang na nagkaganyan yung sasakyan. Pero huwag kayong matatakot sa ano, sa makina na masisira yung makina, wala. Ano lang yan. Kailangan lang siguro i-reset, i-program ulit ang panibago, ganyan, para mawala yung ilaw na yon. Yun lang mga kateknik. Sa mga nagtatanong sa akin, huwag po kayong matatakot na may umiilaw sa inyong panel board. Yan.
Kasi normal lang na may ano yan, na may umiilaw talaga. Yung iba naman wala. Wala silang ano, kinakatakot kasi walang nailaw eh. Pero yung mga sa mayroong may mga umiilaw, kasi marami nagtatanong kasi. Marami nagtatanong sa akin. Yan. Huwag po kayong matakot sa mga umiilaw na yan. Dalhin nyo lang ng kasa, ipa-reset ninyo, ipa-computer ulit ninyo. Kung nakailangan i-computer ulit ng panibago, ipoprogram ninyo, ipapaprogram ninyo, ipaprogram ninyo, walang problema. Ipoprogram naman nila yan at huwag kayong matakot na may masisira sa makina. Okay, yun lang po mga kateknik. At saka sa mga hindi nga po pala nag-i-skip ng aking video, maraming salamat po. Malaking tulong yon para sa akin. Thank you po mga kateknik. Okay, sana po makatulong itong video kong ito para hindi po kayo kabahan doon sa mga tungkol sa mga umiilaw-ilaw na yan. Huwag po kayong matakot sa mga nalabas sa inyong panel board. Okay, yun lang po mga kateknik. Maraming salamat po sa mga nagtatanong yan. Okay lang yan. Okay lang, magtanong kayo na magtanong. Walang problema. Sasagutin ko po yan mga kateknik. Walang problema yan. Okay, baka sa susunod na vlog ko, baka sa ibang ano nyo na ako makikita. Sana. Sa ngayon, wala pa muna mga kateknik. Andito lang ako sa bahay. Okay. See you next vlog mga kateknik.